Ginkumpirma sang uh, Bureau of Customs nga na-secure nila ang dose ka mga luxury cars ang pamilya Discaya nga sakop sa nakabutang sa search warrant nga gin-issue sang korte. Kahapon sang aga, una nga ginanunsyo sang Customs nga duha lang ang ilang nga nakita nga salakyan sa headquarters ng Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation sa Pasig City. Kagabi, ginsurrender sa ilang pito ka iban pa. Iga-surrender man sa Customs ang tatlo ka iban pa nga subong yara pa sa authorized centers para sa repair. Sa Senado naman, ginbulgar ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada nga labot sa eighty ka mga salakyan ang ginapanag-iyahan sa mga Discaya sandig sa iyang natipon nga impormasyon. Sa sining nga numero, sesenta y tres lang ang may record sa Land Transportation Office. Yari ang pahayag ni Estrada.
Mister President, ayon sa aking nakalap na impormasyon, nasa walumpung sasakyan ang pagmamayari ng mag-asawang Discaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa walumpu, nasa mahigit kumulang sa na forty ang luxury vehicles. In the L T O records, Mister President, there are sixty-three vehicles, luxury and mainstream brands. Kasama po dyan yung mga binanggit ni Sara Discaya sa hearing na wala po sa records ng L T O.
Sa isa ka interview kay uh, Sara Discaya antes ang hearing sa Kongreso, ginsiling sini nga may forty sila ka mga luxury cars. Sang ginpatawag na sa, sa Senado, nagpahayag ini nga may twenty-eight lang sila ka mga salakyan o kon mga luxury cars apang may service cars nga nakapangalan sa kompanya. Nagapati naman si Estrada nga nagbinutig si Sara sang natabo ang hearing sang Lunes bangod madamo sa sang wala ginsambit nga pangalan nga salakyan. Ipatawag liwat si Discaya sa hearing sa Lunes.
Nakakalulang yaman po ito, Ginoong Pangulo. Kung doon sa twenty-eight luxury cars na inamin ni Sara na pag-aari nila sa- ay halos hindi ako makapaniwala, wala pa pala yun sa kalahati ang kabuuang bilang ng kanilang mga sasakyan. Mister President, this is totally outrageous. And I would just like to spread this into the records, Mister President. Thank you, Mister President.
Ang dugang nga pahayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada.